Ligtas na pamayanan, ligtas na mamamayan. Kaya naman, ang pambansang pulisya ay agaran ng pag-aksyon sa mga sumbong ng ating mga kababayan. Nagdala ng tensyon ang mainitang pagtatalo ng magkasintahan na nauwi sa pananakit sa Barangay 704, Malate, Manila. Sa loob lamang ng apat na minuto, agad itong nirespondihan ng Malati PNP matapos makatanggap ng tawag sa 911 mula sa SK Chairman ng nasabing barangay. Ayon sa investigasyon, dinala ang magkasintahan sa barangay upang magkaayos. Subalit sa kalagitnaan ng kanilang pag usap ay uminit ang ulo ng sospek. Nilapitan ng kanyang kinakasama at bigla na lamang niya itong hinampas. Sinubukan ng mga kawani ng barangay na ng sospek pero mas naging agresibo ito at patuloy na nagwala. Maging ang mga pulis na umawat sa kanya ay nasuntok at naitulak niya dahilan upang siya ay arestuhin. Ang sospek ay nasa kustodiya na ng Malati PNP at nahaharap sa kasong alarms and scandals at violations and resistance and disobedience to a person in authority. Nagpabot naman ng mensahe at pasasalamat sa PNP ang SK Chairman dahil sa mabilisang pagresponde ng Pulis Malate. Muling nagpaalala ang PNP na sa gitna ng hindi pagkakaunawaan, pairalin ang mahinaong pag-uusap at huwag ang init ng ulo dahil ang karahasan na hindi solusyon sa anumang problema. Ito ay magdadala lamang ng mas higit na kapahamakan. ST chairman from Barangay 704 zone 77. I was the one who called 911 for help. I made the call because there was a man violently attacked his wife in front of our barangay. The situation was getting worse and I knew someone's life could be in danger, so I immediately called 911. And within three to four minutes, the police arrived. They managed to stop the man, make sure the woman is safe, and Also, I was really impressed by the fast and professional response. It gave me peace of mind knowing that 911 is reliable in emergency. And I'm grateful to the officer who responded quickly. Thank you for your service and God bless. Simula ng Nainansad ang programa ng ating GPT para sa maayos at mabilis na serbisyo ng ating mga kapulisan ay muli na naman natin nasaksihan na talagang epektibo ang programang 911 uh, idayan mo ang 911 at agad ang pulis ay nandyan sa inyong harapan sa loob ng limang minuto Uh, noong nakatanggap ang Tactical Operations Center ng Police Station 9 ay agad na-responde ang ating kapulisan na uh, nagresulta resulta ng pagka ng isang individual na kung saan nasampahan din ng kasong alarm and scandal at uh, disobedience to personal authority. At uh, dahil diyan... Ang, ang Police Station 9 ay patuloy na uh, nagkakandap ng simulation exercise para mas mapabuti, mas mapabilis, mas maayos na responde para sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong ng ating kapulisan. Huwag nyo nang hanapin ng mga pulis sa presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911. Darating kami sa loob ng limang minuto. Sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.